Naisip mo na ba kung saan talaga galing ang pangalang Pilipinas? Bakit ganito ang tawag sa ating bansa at hindi Maharlika o San Lazaro? At sino nga ba ang unang gumamit ng salitang ito? Marami ang hindi nakakaalam, pero ang pangalang Pilipinas ay may mahigit 500 taong kasaysayan at nagsimula ito hindi sa ating sariling lupa, kundi sa gitna ng isang mapanganib na paglalayag sa karagatan. Ngunit bago ang lahat ng iyon, balikan muna natin kung ano ang hitsura ng ating bansa bago ito tinawag na Pilipinas. Bago pa dumating ang mga Espanyol, ang ating kapuluan ay binubuo ng mga malalayang barangay at kaharian. May sarili silang mga pinuno, batas at pakikipagkalakalan. Tinawag ng mga Tsino ang ating lupain na Mai. Ang mga Malay naman ay may mga pangalang tulad ng Lusong, Sulu at Borneo. Ibig sabihin, bago pa man tayo sakupin, may sarili na tayong pagkakakilanlan, ngunit wala pang iisang pangalan na sumasaklaw sa lahat ng isla. Hanggang sa dumating ang isang manlalayag na magpapabago sa kasaysayan ng ating bansa, taong 1543, isang Espanyol na manlalayag na nagngangalang Ruy Lopez de Villalobos ang tumawid sa karagatang Pasipiko mula sa Mexico. Matapos ang mahabang buwan ng unos, gutom at panganib, narating nila ang mga isla ng Leyte at Samar. At dito, bilang parangal sa batang prinsipe ng Espanya, si Prinsipe Felipe, pinangalanan niya ang mga islang ito na Las Islas Filipinas. Ang ibig sabihin nito sa Espanyol ay The Islands of Philip. Si Prince Felipe na kalaunan ay naging Haring Felipe II ng Espanya. Hindi alam ni Villalobos na ang pangalang ibinigay niya sa dalawang isla ay magiging pangalan ng isang buong bansa makalipas ang ilang siglo. Pagkalipas ng halos 20 taon, dumating si Miguel Lopez de Legazpi at itinatag ang unang pamahalaang Espanyol sa ating bansa. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, pinalawak ng mga Espanyol ang paggamit ng pangalang Las Islas Filipinas hanggang sa buong kapuluan, mula Luzon hanggang Mindanao. Unti-unting ginamit ito sa mga mapa, batas at opisyal na dokumento. At nang marinig ito ng mga katutubo, ang tunog ng banyagang F ay napalitan ng P. Kaya mula Filipinas, naging Pilipinas. Isang simpleng pagbabago sa tunog, pero dito nagsimula ang pangalang dala natin hanggang ngayon. Noong panahon ng mga rebolusyonario, ang salitang Pilipinas ay naging simbolo ng pagkakaisa at kalayaan.
Ginamit ito ng mga bayani tulad ni Rizal at ng Katipunan bilang sagisag ng bansang handang ipaglaban ang sariling dangal. Isipin mo, isang pangalang minsang ibinigay ng dayuhan, ngayon ay nagsisilbing sagisag ng tapang at pagmamahal ng sambayanang Pilipino. Kaya sa tuwing maririnig mo ang salitang Pilipinas, hindi lang ito basta pangalan. Ito ay kwento ng ating pinagmulan, alaala ng ating pakikibaka, at simbolo ng ating pagkakaisa bilang mga Pilipino. Ang Pilipinas ay hindi na lamang parangal sa isang prinsipe, kundi parangal sa mga taong nagmahal at lumaban para sa bayan. Mula sa Las Islas Filipinas hanggang sa Republika ng Pilipinas, ang pangalang ito ay patunay na sa bawat titik ng salitang Pilipinas, nakatago ang 500 taong kasaysayan ng tapang, dangal at pagkakaisa.